Sige, go. Sige, mag-ambu na tayo. Sige, mag-iidok ko ito ng aulong. Yes, Father, Lord in Heaven, Lord, na kami rin sarang dira, Lord God Jesus, Lord, na katapak-tapak, Lord God Jesus, Lord. Ikaw mag-abantay ka na, Lord, nga wali bot, nga wali makakailabot, karong karong adlaw Lord God Jesus, Lord. O Lord, salamat, Lord, sa iyo mong gihatag, na dugang pang-idad kang ng Marlin Lord God Jesus, Lord. Ikaw mag-hatag pa niya another years, Lord God Jesus, Lord maayong panglawas Lord God Jesus Lord ug ikaw magabantay ka, niya, Lord God Jesus Lord sa matag adlaw niya Lord God Jesus Lord nang salamat sa mong pagkamaayo dai kong suway katapusan sa ngalan ni Jesus amen. Amen. amen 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 happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday Happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord bless you. May the Lord, bless you. may the Lord God. May the Lord God. The Lord, God bless you. Happy birthday, Lord. Wish, wish, my most, wish me best. Ah, <laughs> ang pinakahihintay. Kainan na Kainan na. Lang. Let's go. Si Scarlett. Mag-blow doon sa Ako likuha si Musil. Mag-blow ng kandel. Tapos ako na kakainin. Ayan. Ayan. na

Ma'am Marlene, simple birthday lang oh. Simple. Oh niya. Maghukas sa ko. Bye bye.